Ganyan. Hindi, dapat ganyan ko. Mas
Magpapatato muna ako.
ano?
Magpapatato muna ako.
Hindi.
Yung didi naman niya, hindi na niya tinago. Kulang na lang ilabas ng utong.
Ah, wala kasi. Kung meron ako, gaganon din ako. <laughs> Joke lang.
Sabagay dito kasi ano eh, walang pakialaman kasi.
Hindi, ang didi niya kasi laylay-lay.
Lele, oh, yun nga.
Yan, nakita mo sila tayo.
Yan, maganda yan. Butas-butas.
Hindi kasya sa akin, maliit.
Meron na.
Pang ano yan, pang skinny.
Maliit.
Pangkay Dayan lang yan.
Maliit yan sa akin.
Hmm.
Yung dito maluwag. Yung dito sa biwang.
Pero seven ninety, mahal.
Pang ano lang yan, day. Yung sa mga panganak natin ba?
Pampayatot.
Mga pangdalaga, maliliit. Bewang, mga twenty-two, no?
Oo.
Mga ganon ang bewang.
Grabe, ang daming tao pala rito, no?
Ngayon ka pa nagpunta dito?
Hmm. Ikaw, nag, napunta na ka dito?
Yung oo, ilang beses na kami nag-ikot-ikot dito.
Kasama yan sila?
Kaso, pag ako lang isa, baka maligaw kami kasi daming iniikutan.
Kaya nga.
Maliligaw ka dito pag ano mo.
Kasi ang dami.
Hmm, daming lusot-lusutan.
Parang Divisoria.
Eh yan, sanay man yan siya sa
Ayun, one hundred, oh, one hundred.
Ipay-ipay. Day, day. Ayun, day, oh, mga ganyan katawan, day, oh, ganyan, ayan, oh.
Oo.
Liit ang bewang. Ayan.
Si Dayan, ayun. Dito, ipay-ipay.
<laughs>
<laughs> Ang galing ng mata ko sa ipay din, oh.
Pamantay mura.
Pag-ipay talaga, listo, ano?
<laughs> Ayan, oh, ayan, maganda.
Ayan, oh. Isang daan, pwede natin. Dito. Ang cute siya, bagay sa'yo.
Maganda sa mga payat.
Ang cute sa kanya, oh.
Ba, uy, Dayan, magsuot ka ng ganito.
Di man yan kasya sa akin.
Hindi sa kanya, kasi. Ayan, kaya ayoko ng sleeveless dahil ang laki.
Puting.
Ito, pangdala, pantulog.
Hindi man ako nasuot ng ganyan.
Ako hindi rin eh.
Pajama ang suot ko pag natutulog ako.
Ako din, pajama. twenty-four hours kaya ako nagpapajama.
Ang pajama ako.
Ah, sa, nasa loob yata si Sansan eh. Doon sa baba pumunta, sa ipay-ipay.
Saan?
Doon sa baba.
Saan? O, tayo tayo ah.
Sa baba.
Tawagan mo sila.
Ha? Bababa pa ba tayo?
Anong oras na? Taxi na tayo?
Hmm? three twenty.
Doon pa pupunta.
three twenty. Sasakay, malay, sasakay pa tayo ng ano?
Tak- mag-taxi na lang kaya tayo.
Hindi man tayo kasya taxi, lima tayo.
Hindi malay mo kung may lima. Pwede rin.
Nasaan ka na ba? Uy! Bill! Andun na siya!
Hindi tayo bumaba.
<laughs> Ayun oh, palda oh. Ah, dito siguro siya pumunta. Nakasale. Ah, dito nga. Ayun oh. Wala, nasaan yung dalawa? Ay, nahanap ko kayo kung saan kayo nagdaan. Atay.
Ayan. Yung anak kong dalaga, ganyan magsuot.
Ganyan man sila kasi conservative man, ano man sila sarili nila.
Mga payat.
Kaya ano man, kaya man nilang, wala man silang pakialam dahil dalaga man di ay.
Mga payat. Hilig mo Sansan. Asan nga si Sansan?
<laughs> Nineties. <laughs>
Ay, saba, day. <laughs> Asan na yan?
Ay, bababa sila, bababa. Punta tayo sa baba.
Uy, maganda, maganda din, day.
Oo.
No?
May ganito ka, di ba?
Oo, meron. Sa tambakan.
Oo, kaya nga.
Ano lang yun? Mura lang yun.
Kaya nga.
Uy, day, ayan, day. Yan, day. Nakakita na naman tayo, day.
Oh, hindi man yan kasya sa akin, day.
Hindi pang maliit na tao man yan.
Mm.
<laughs> Saan na sila?
Doon sa baba, diretso. Nandun doon sa baba yung sale.
Ha? Bumaba ba?
Oh.
Inom na akong tubig. May tubig ako dito. Ay, parang dito ba kami nung bumili? Ay, parang dito yata kami nung day.
Diyan kayo nagbili?
May sale dito sa baba. Ito nga, one hundred twenty lang yata ito.
Ah.
Ito, one twenty, one forty. Nagpalit kami, di ba? Binilihan ko ng ano, gloves.
Mm-mm.
Nagpalit kami.
Si Ate Nelly Santi, eh, wala akong internet eh. Magagawa ko.
Bakit binaba niyo yung gamit?
Ha?
Bin
Wala. Kung nagdala yan. Ano yan?
Ikaw ng tubig, day? Wala akong tubig.
Coca-Cola ang gusto nila.
Hindi, hindi na ako. Gusto mo, day? Ate tayo. Gusto mo?
Sige.
Ha? Asan ang tubigan mo?
Unom ka na. Wala.
Wala akong tubigan. Di man maubos dayon.
Un
Bagay kaya sa akin to.
o yan. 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 O yan. Pero yun oh, mas maganda yun.
Ganyan na lang.
Alin, ayoko naman ng itim.
Yan, siya ang model ng bestida ng
Hindi ko man dinikit yung bibig ko.
欢迎莅 临Net。
Okay lang. Wala man tayong sakit.
本时段聚集商 品众多，请您放慢步伐，留意脚
Baka dumikit yung lipstick.
<laughs>
步，尽情享受购物乐趣。Net 祝您购物愉快。
Aray. Tawa ako, day.
Bagay, di ba?
Wala. Kaso lang, kailangan tatlo ang bilhin mo na iba-iba para
Bagay.
Bakit?
fifty percent. Kung isa, hindi.
Bakit magkano ba isa? Yung katulad ng binili natin nakaraan? Bakit ginanyan mo? Pwede mo man yung tanggalin.
Ayoko nga magsuot ng tanggalin ko yung damit ko.
Ayan nga, puti, at saka yan, at saka yung ano,
Eh, isa lang ang gusto ko na kulay, oh.
May itim pa.
may itim.
Yung nakabili na ako dito.
Puti, itim, tsaka checkered. Para merong Monday, Tuesday, Wednesday.
Yan. Yan talaga.
Ito.
Uy, para pag nagwa-white tayo.
Yan talaga.
Ayoko ng kulay niya.
Perfect.
Hindi kasi sa akin to. Ito pa lang, maliit na. S lang siya, hindi kasi sa akin.
Huwag mo nang takpan, day.
Yeah.
Huwag mo nang takpan.
Hati tayo. Inumin mo na, day. Bak, ma'am, malay mo mamaya makakita tayo ng ano, yung yung libre, yung libre na tubig.
Hindi kasi sa akin to.
Doon sa kay Dayan, mayroon doon. Pag nagbayad tayo ng ginto, mayroon. Kay
Maganda sana ito.
Ay, ay libre na tubig.
Dayan.
Pwede ba doon?
Mm. Yan nga, sabi ko sa'yo, pak nga yan eh.
Ah.
Pak talaga ah.
Hmm, pak talaga yan. Magkano ba ang ano niyan?
Ah, eight hundred.
May ano nga, may bawas nga siya. Tingnan nga tayo dito ulit.
Ay, seven hundred plus yata.
Uy, kinilas ko. Asa?
Ayan, maganda.
Mm.
Ayan, maganda.
Parang gusto ko ito. Magkano kaya ito?
Yan.
Eh, suot mo pag nagsimba ka.
Next, next month na. Pero may pambili ba?
Sukat ko ah.
Nahulog yung ikaw mo.
Tako man to eh. Sinilas, pwede ba magsinilas tapos medyas?
Naghubad na si Mati Sansa. Ay, sorry pa at magpili.
Pwede siguro magsandal tayo tapos nagmedyas ng itim.
Oo naman.
Simbahan ba?
Oo. Ito dayo.
Kaso parang masakit.
Hmm.
Ay, mahal man eh.
Magkano?
Sakit.
Atoy. Ayan, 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 oh.
At mani.
Ayun sa baba. Oh, di ko pa nasuot. Sabi ng asawa ko, anong gagawin mo dyan? Ay, pero short yan, Day. Maganda. Day, kunin mo, Day. Ibigay mo kay Sansan.
Hindi, may marami daw siyang fitting suit. Bibinta nga siya.
Oh, patingin, patingin.
Large, hindi ka, masikip. Dito.
Masikip.
Large.
Pero,
Dapat large, hindi pwede ng M.
baka masipa mo yung manikin, ha?
Uy, ang ganda!
Oh, oh, maganda. <laughs>
Ang ganda niya!
Magkano yan?
five hundred. Pero minus twenty.
Minus fifty percent. Hindi na talaga na eh.
Ito. Makikita ka sa akin ito sa Shein.
Oh, magkano?
Ano? Magkano ba sa Shein?
At least yan, alam mo na ang sukat kaysa mag-Shein ka pa dyan.
four hundred.
Di ba?
Sino?
Dayan.
Ate, bili ka ate. Tapos mag, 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 ano tayo?
Asan sinukat mo?
Mag-ate-ate, oo. Gusto ko, bilhin ko to. Suotin ko next month. Yan o, five hundred ninety-nine.
Ikaw din. Mag, ano na lang yan? Kalahati na lang. three hundred.
May naka-red eh.
three hundred.
Kung five hundred, di two fifty.
fifty.
Pag naka-red.
five, five ninety-nine man. five ninety-nine.
Oo, ayun.
three hundred.
Ayun ang tatlo. Pag, pag isa ng forty percent.
Wag yan, pang matanda yan.
Hindi.
Inayos ko lang.
Ayun na.
Ayan, black, maganda. <laughs>
Doon kunin mo. Isukat ko nga ng maayos kasi kung maganda, bibili ako.
Dayan, ayaw mo nito? five forty-nine din eh.
Ayoko niyan, te. What you wanna do?
Ganito yung sinuot ko nung ano.
What you wanna do?
Ito oh, mga ganito.
Uy, ganito yung sinuot, ganito yung sinuot ko nung linggo.
San? Oh, yan. Ito oh.
Ito, oh.
Ang sexy naman, hindi ako makalakad niyan.
Garter rice. Ayan, dalagang dalaga.
Maganda siya.
Bel, Bel, tanawa ra ba ni Bel? Tanawa ra ba ni?
Large man siya.
Di ba? Maganda to kay Sansan kasi matangkad siya. Nanay na nanay.
Hindi mo man ako mapasuot ng ganito.
Paglalabas ba?
Hindi mo ako mapasuot ng ganito.
Kasi hindi man yan bagay sa amin kasi pandak man kami. <laughs>
Hindi kasi, ano man siya, okay tayo.